Hi guys! Welcome to my mini vlog. So for today's video nga pala guys is wala talaga ako maisip na vlog.
Video mo ko, babe.
Ayan guys. Wala talaga kami maisip na vlog. Anong naiisip mo? Mag-iisip lang kami guys.
Ah.
Wait lang.
Ano?
So guys, kakatok kami sa mga bahay-bahay. Yun! <laughs> Let's go. Punta na. Let's go guys. Tan, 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 tan. Ayun guys, mga naglalaro ng Grow Garden kasi event ngayon. So guys, ngayon lang talaga ako napag-upload ng video ko guys. Kasi nga tinatamad ako. Nauna na siya guys. Yan na guys, so muna yung prank namin. <laughs> Guys, dun muna kayo magsisimula guys. Hindi dyan sa may ilaw na bahay guys, sa may gilid dito. Dito guys, sa bahay na to. Bahay talaga yan guys. Yan guys, dito namin yan guys. Ah. Wait lang guys, i-off ko lang guys yung flashlight. Ayan guys. <laughs> So ayun guys, sa may dito naman kami kakatok na bahay dyan. Dyan guys, let's go.
Baho, ano tayo?
Lakay na tayo, let's go. Punta na kami dun guys. Ano guys, 1, 2, 3, go. So ayun guys, gabi na talaga guys. Wala na talaga kami mahanap na kakatukan ng mga bahay mga bi.
Dito tayo dito, babe. Mga ganyan lang.
Wala na talaga kaming chance makahanap pa bi. Tingnan nyo. Sobrang gabi na talaga guys, papakita ko sa inyo. Sobrang dilim na dito guys sa may bahay namin kasi matutulog na dapat kami.
Uy, mas.
Ayan mga bi. Yan guys, nakakatakot na talaga dyan. Yan, tapos maingay pa yung aso. Yan. Dito lang talaga guys, banda maliwanag yan. May mga tao-tao pa dyan guys. Yan. Yan guys. Yan, may mga tao-tao pa talaga dyan guys. So pinapagalitan na kami. Wait lang guys. Bye guys. Bye guys!